Pangalawa, paano ka magre-reset ng iyong habit? Trust in God's power to overcome habits. Magtitiwala ka sa Diyos at sa kapangyarihan niyang baguhin ka. Maraming tao ang nag-iisip na ang pagbabago ay nakasalalay sa kanilang willpower. Mali, kaibigan. Kasi maski si Pablo na malalim ang relasyon sa Diyos, sabi niya, Filipos 4:13, ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Hindi niya sinabi na ang lahat ay kaya niyang gawin, kundi ina-acknowledge niya na magagawa niya lang ang isang bagay dahil sa kalakasan na binibigay ng Panginoong Hesus. Sabi niya pa sa 2 Corinthians 12:9, ngunit sinabi ng Panginoon sa akin, sapat na sa iyo ang aking biyaya dahil ang kapangyarihan ko'y nakikita sa iyong kahinaan. Parang sinasabi ng Diyos kay Pablo na wala siyang kakulangan na kailangan niya. Bagamat alam ni Pablo ang kahinaan niya, alam niya ang limitasyon niya, pero nasabi ng Diyos, sapat ang aking biyaya sa iyo. Walang kulang sa iyo. Parang sinasabi ng Diyos na may mga bagay na ipapagawa ako sa iyo, pero huwag kang mag-alala. Kahit mahina ka at kahit wala kang kakayahan, ay mararanasan mo ang kapangyarihan ko. Kaibigan, napakaganda ng katotohanan na ito. Na kung iniisip mo na hindi mo kaya magbago, ay totoo yan. Hindi mo talaga kaya. Pero sabi ng Diyos, sapat ang biyaya ko sa iyo. Sa pamamagitan ng kalakasan na ibibigay niya sa iyo, kaya mo magsimula ng bago. Kaya mo maging isang tao na kinalulugdan ng Diyos. Bakit? Dahil tutulungan ka niya kung magtitiwala ka. Kaibigan, nais mo bang maranasan ang kapangyarihan ng Diyos sa buhay mo? Ipakita mo sa Kanya ang pagtitiwala mo. Paano? Kapag nagpapakumbaba ka at hinihingi mo ito sa Kanya. Maaring gusto mo na sumuko kasi ang iyong anak ay naglayas at nagrebelde. Sinasabi ng dyablo na wala na silang pag-asa. Kaibigan, patuloy kang magtiwala at umasa sa Diyos. Walang imposible sa Kanyang kapangyarihan. Maaring wala nang laman ng iyong bangko. Maaring napasobra ang iyong paggastos o nalulong ka sa sugal at baong ka na sa utang. Hinaharas ka na ng mga naniningil sa'yo. Maaring sinasabi ng dyablo sa'yo na wala ka ng pag-asa, bankrupt ka na. Kaibigan, huwag ka maniwala. Magtiwala ka sa pangako ng Diyos sa iyo na ibibigay niya ang lahat ng pangailangan mo. Maaring nagkasala ka, kaya ka napunta sa sitwasyon na yan. Kaibigan, sapat ang grace o biyaya ng Diyos sa iyo. Magpakumbaba ka lang na aminin ng iyong kasalanan at magbago. Tutulungan ka ng Diyos. Kaibigan, hindi ko alam kung ano ang mga challenges mo sa buhay o mga habit na sa tingin mo ay mahirap mawala sa iyo. Tandaan mo na sapat ang biyaya ng Diyos. Magtiwala ka sa kaya niyang gawin sa iyong buhay. Sabi ni Rick Warren, the ultimate test of faith is not how loudly you praise God in happy times, but how deeply you trust Him in dark times. Kaibigan, ang iyong pananampalataya ay mas nakikita sa panahon ng mahihirap na sitwasyon.
Magtiwala ka na ang Diyos ay mapagkakatiwalaan. Bakit? Kasi siya ang source ng lahat ng bagay. Noong 1994, si Russell Herman, na isang karpintero, ay namatay sa edad na 67. Sa kanyang last will and testament, nakasulat dito na magbibigay siya ng 2.4 billion sa Cave in Rock, 2.4 billion sa City of East St. Louis, 1.5 billion para sa mga project sa Illinois, at $6 trillion para daw sa Federal Reserve pambayad utang. Grabe, napaka-generous. Kaya lang may isang problema. Ang pagmamay-ari lang ni Herman ay isang lumang kotse. Pero alam mo, wala man siyang iniwan na maraming kayamanan. Pero meron siyang iniwan na isang mahalagang prinsipyo na dapat nating tandaan. Ano yon? You can't give away what you don't possess. Hindi mo mabibigay ang isang bagay na wala ka. Wala siyang ganitong resources. At kahit anong pangako ang gawin niya, wala itong bearing. Pero hindi ganun ng Diyos. Kaya niyang magbigay ng pangako at tuparin ito. Bakit? Dahil siya ang may-ari ng lahat. Siya ang source ng lahat ng bagay at siya ay makapangyarihan. Kaya nga, sabi sa Corinthians 1:20, sapagkat ang lahat ng mga pangako ng Diyos sa Kanya ay oo, kaya't sa pamamagitan niya ay aming sinasambit ang Amen sa ikaluluwalhati ng Diyos. Grabe, no? Parang sinasabi ng Diyos na, oo na, yes na. Pag sinabi ko, sinabi ko, gagawin ko yan. Pagtiwalaan mo. Kaya nga kaibigan, simulan mo magbago. Itigil mo ang pag-aalipin sa'yo ng kasalanan. Kaya kang palayain ng Diyos kung magtitiwala ka lang sa Kanya. May isang bata si Johnny, niregaluhan ng isang tirador. Nagpractice siya sa mga puno at sa mga ibon. Kaya lang, ang bibilis ng mga ito lumipad. Kaya wala siyang tinatamaan. Disappointed ang bata at sa kanyang pag-uwi, nakita niya alaga ng lola niya, yung alagang itik. Alam mo, ginawa niya, tinirador niya ito at tumama ang bato sa ulo ng itik at ito'y namatay. Nako, nagpanik ang bata at itinago ang patay na itik. Kaya lang, andun palang kanyang kapatid na babae na si Sally. Nasaksihan ang lahat ng pangyayari. Pagkatapos nila kumain ng tanghalian, sabi ng lola, "Sally, maghuhugas na tayo ng pinggan." Pero sabi ni Sally, si Johnny po nag-volunteer na maghugas. Sabi ng lola, "Totoo ba yun, Johnny?" Binulungan ni Sally si Johnny. Sabi niya, alalahanin mo yung itik. Kaya napilitan si Johnny maghugas. Bandang hapon, sabi ng lolo, "Sino ang gustong mag-fishing?" Sabi ng lola ay, naku, kailangan ko si Sally na tumulong sa paghanda ng dinner. Ay, si Johnny na po ang nagpresenta, siya na daw po ang tutulong. Tapos sabi ni Sally kay Johnny, alalahanin mo ang itik.
Dumaan pa maraming araw at palaging ang nagtatrabaho ay si Johnny at si Sally ay palaging naglalaro. Kaya di na nakatiis si Johnny at umamin na ito sa lola niya patungkol sa itik na namatay. Alam mo, sabi ng lola, alam ko Johnny, nakita ko yan sa bintana at alam ko lahat ng nangyari. At dahil mahal kita, pinatawad na kita. Kaya lang, tinitignan ko kung gaano katagal ka magpapaalipin sa iyong kapatid. Kaibigan, meron ka bang isang habit na hinahayaan mo na magpaalipin sa iyo? Pinipigilan ka nito na lumago, pinipigilan ka magkaroon ng nagmamahalang relasyon sa Diyos, pinipigilan ka nitong maabot ang potential na hinanda sa iyo ng Diyos, sinisira nito ang pamilya mo, trabaho at ministry. Kaibigan, hanggang kailan ka magpapaalipin sa Kanya? Pwedeng ito ay bisyo, sexual lust, overeating, lying, materialism, pride o anger o unforgiveness. Hanggang kailan mo hahayaan na maging alipin ka niyan? Alam mo, inaantay ka lang ng Diyos na umamin sa Kanya. Sabi niya, mahal kita, patatawarin kita at bibigyan kita ng healing. Lumapit ka lang sa akin at pagsisihan mo yan. Kaibigan, meron bang bagay sa iyong buhay na ayaw mong ipagkatiwala na ibigay sa Diyos? Kaibigan, kung hindi mo yan bibitawan, ay hindi ka diringgin ng Diyos. Sabi sa mga Awit 66:18, kung sa kasalanan ako'y magpatuloy, di sana ako dininig ng ating Panginoon. Kaibigan, trust in God's power to overcome. Sa Diyos ka magtiwala at hindi sa iba't ibang bagay. Sabi nga ni David sa Awit 27, mayroong umaasa sa karwahing pandigma, mayroon ding sa kabayo nagtitiwala. Ngunit sa kapangyarihan ni Yahweh na aming Diyos, nananalig kami at umaasang lubos. Ang karwahing pandigma noong araw ay simbolo ng lakas ng pandigmang militar. Parang sa modernong panahon ngayon na ang mga bansang may nuclear weapon ay umaasa sa kanilang sandata. Pero si David, hindi sa kabayo nakaasa, hindi sa karwahe at sa dami ng sundalo, kundi saan siya nakaasa? Sa kapangyarihan ni Yahweh na aming Diyos, nananalig kami at umaasang lubos. Maaring hindi mo maisuko sa Diyos ang iyong pagiging materialistic. Ito ang gusto kong marating. Ganito karami ang kailangan ko sa buhay. Ito ang aking security. Kapag meron akong ganitong kalaking pera sa bangko, secured ako. Kaibigan, hindi ka kayang iligtas ng mga temporaring bagay na yan. Sa isang iglap lang, pwedeng mawala ang lahat ng inaasahan mo. Sabi sa Luke 12:15, at sinabi niya sa kanilang lahat, mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan. Kaibigan, mag-ingat ka at magsimulang umasa sa Diyos. Maraming taong umaasa sa kanilang mga kaibigan, pamilya o koneksyon para sa kanilang seguridad at tagumpay. Ngunit kahit ang pinaka-close na tao sa iyo, ay maaaring gumawa ng bagay na makakasakit sa iyo. Sabi sa Awit 118:8, higit na mabuti na doon kay Yahweh magtiwala ako kaysa panaligan yaong mga tao. May mga taong nagtitiwala sa kanilang mga trabaho o career bilang pundasyon ng kanilang tagumpay. Ngunit kahit ang matatag na trabaho ay maaaring mawala. Kaibigan, ang tunay na security ay matatagpuan lamang sa Diyos. Ang iba umaasa sa kanilang edukasyon, diploma o talino. Iniisip na ito ang magdadala sa kanila sa tagumpay. Ngunit paalala ng Kawikaan 3:5, kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag ka mananangan sa sariling karunungan. Ang ilan ay nagtitiwala na ang malusog na katawan o pisikal na lakas ang kanilang proteksyon. Gayunpaman, ang ating lakas ay limitado at ang ating buhay ay nasa kamay ng Diyos. Marami din ang umaasa sa gobyerno, liderato o ekonomiya para sa seguridad. Kapag nanalo ang kandidato ko ay bubuti na ang aking buhay. Kaibigan, hindi yan totoo. Sabi sa Awit 146:3-4, sa mga pangulo'y huwag kang manghahawak kahit sa kaninong di makapagligtas. Kung sila'y mamatay, balik sa alabok kahit anong plano nila'y natatapos. Kaibigan, tao din silang kagaya mo at kagaya ko na namamatay at ang plano nila'y matatapos. Kaibigan, trust in God's power to overcome habits. May mga tao na naniniwala sa modernong panahon, mga tao na umaasa sa technology, medicine, science upang gawing ligtas ang kanilang buhay. Ngunit walang makakapagbigay ng tunay na katiyakan maliban sa Diyos. Kaibigan, magtiwala ka sa Diyos at simulan mo makipag-cooperate sa Kanya para sa pagbabago ng iyong habits.